Ang buhay, ang bilis umikot, ang bilis umandar. Dati-dati, gusto ko lang bibili ng pop cola doon sa tindahan. Pero ngayon, natulog lang ako. Paggising ko, ang gusto ko, magkukwenta na ng mga bayaran. Hay, ang sarap bumalik sa pagkabata nung nandyan pa si nanay at nakikita ko naghahalakhakan sila ni tatay. Ang sarap balikan ng mga nakaraan. Maibabalik pa kaya? Wala na. Huwag nating madaliin ang pagiging bata kasi yun ang pinakamasarap sa parte ng ating buhay.